Magandang umaga po sa lahat at sa aking mga kananay for today's video po. Ngayon po ang aming unang araw dito sa aming bahay. Bali po lumipat na po pala kami dito sa pinagawa naming bahay. Nakikita nyo po eh bagong gising po ako niya. So ano na po, alas 6 na po ng umaga. So medyo excited po ako ngayong araw na ito kasi nga po sinabi ko, kalilipat lang po namin dito sa bahay namin. Nakikita nyo po, hindi pa siya masyadong tapos, pero po at least po nagpapasalamat po kami kasi hindi na po kami nag-iisip ng buwan-buwan na pambayad sa bahay dahil ito po ay sarili na namin. Ito pong bahay po, ang kinakatayuan po nito ay lupa po ito ng aming mga magulang. Bali po ito ay meron din pong bahay, totally bahay po talaga ng mga magulang namin. At ito po ay meron pang sobrang lupa. So yun nga po naisip namin na dito na kami magtayo ng lupa, ng bahay. Ayan po si Ben, sarap ng tulog niya, tulog na tulog pa rin po ang aking baby. Doon po sa kabilang bahay, ang nakatira po doon ay ang aking kapatid na babae na kasama po ang kanyang mga anak. So nakikita niyo po sa loob ng bahay namin, medyo, medyo maluwang po ito doon sa dati namin tinitirhan doon sa may subdivision. So ayan po, hindi pa siya masyadong tapos pero at least po talaga nagpapasalamat ako dahil kumbaga sa ano, may sarili na po talaga kami bahay ngayon.
Morning.
Ayan, nagising na nga po pala si Belle.
Morning, saan ang punta?
Ayan, oh, gusto niya nang maglakad dyan eh.
Uy, saan ang punta mo?
Kaso hindi pa po siya makakapaglakad, hindi pa siya makakapaglaro kasi yung sahig namin eh hindi pa po ano, hindi pa po siya tiles.
Saan ang punta? Oh, lo, lo. Morning.
Pero soon po magkakaroon din po yan ng tiles, maayos din po to.
Good morning. Saan ang punta mo? Oh.
Paunti-unti lang po, paunti-unti matatapos din po namin itong bahay.
Diyan ka, upo ka dyan. Mahulog ka, baby.
Pero at least po,
Hulog ka.
okay na po kami dito, may masisilungan na po kami, may bubong na po kami, may matutulugan.
Hulog ka po. Bel.
So, happy na po kami na kahit ganito, okay, okay po kami, safe po kami. At kasama din namin ang aming mga pamilya, ang kaming kapatid.
Kagigising lang nito, saan daw kaya ang punta? Morning, baby ko. Good morning po. Good morning. Good morning. <laughs> Tama ang bata. Ay. Ay, ang bata. Ang dami-daming biskwit ang bata. Ay. <laughs> Ang takaw naman yung batang yan daw. Baka mabulunan ka. Isa-isa lang. Oh, ang laki. Diyos ko po, ang laki. Atiin mo. <laughs> Tama yung kamay. Yung isang kamay. Tapos meron pa dyan sa bibig, inay. At takaw na bata. <laughs> Ayan, dito, dito. <laughs> Atakaw man yung bata. Atakaw bata. Eh, grabe. <laughs>
Magluluto na nga po pala ako ng almusal namin ng baby ko. Nakapamalingki na rin po ako niyan. Meron po na akong nabiling hotdog, itlog, tsaka yung ulam namin para sa lunch namin. Super excited na po talaga ang nanay nyo, kaya nag-video po talaga ako today para sa aking first day and para i-tour ko din po kayo, i-tour! <laughs> Para makita nyo din po sa loob yung bahay namin kung ano pong itsura ng sa loob. Kasi nung pinapagawa ko po, pinapagawa po namin ito, eh, hindi ko pa masyado itong binibidyohan para, alam nyo na, para naman medyo exciting din. Magsasangag po ako ng kanin kasi may natira pa po pala kagabi ng kanin. So, ayan, may magtatrabaho po ulit sa akin ngayong araw para tapusin yung amin sa CR. So, eto na rin yung magiging almusal niya, yung almusal namin. Actually po, yung paglipat po namin dito is biglaan. Hindi pa po plano na maglipat. Bali po kasi si Bella kahapon eh, pina-check up ko. So, yung sabi ng doktor is meron si Bella hangin tigdas. So, hindi siya pwedeng makahawa sa ibang baby. Eh, yung kapatid ko, yung si Dane ay meron din siyang yung mouth foot disease na tinatawag. So, di sila pwedeng magkatabi, maglaro muna. Kaya pinaghiwalay na muna namin yung dalawang bata kasi nakakaawa naman, salin-salin yung palit-palitan yung mga sakit nila. So sabi ko, lipat na muna kami dito sa bahay para hindi magkahawaan yung dalawang bata. So ayun na nga po, nakalipat po talaga kami ito nang wala sa plano.
Magluto na nga po pala muna ako ng sangag para sa almusal namin. So maraming salamat po ulit sa mga nanonood, sa mga sumusuporta sa akin, sa lahat sa mga followers ko. Hanggang dito na lang po ulit ang aking pag-tour sa inyo ng aming bahay. Sa sunod po ulit, pakita ko sa inyo kung pag natapos na ang aming bahay. So, eto na po, mag-aalmusal na po muna kami. Maraming salamat. Magandang umaga sa inyo, mga kananay. Tapos na ang aking pagluto. Bye!